Less hassle gawas niini, dili na malisdan pa sa pagpangita sa ilang customer o buyer. Si Joliet Beldad, usa ka online seller sulod sa 7 ka tuig sa General Santos City. Matud niini, kaniadto gamay pa ang iyang ma-income, gumikan pinaagi sa meet up pa ang transaction sa iyang negosyo nga mga nagkadayang gamit sama sa biste, bags ug uban pa. Aron mas mapadali ang iyang transaction kaniadtong pandemya, mi-adapt kini sa digitalization.
Di na nimo nga i-market, nga isuroy pa ang item. Usa lang nimo eh, total lahat naman karon na Facebook, updated na sa social media. And then dako tabang kay katong time na pwede na gud maghimo og group chat. Dati wala pa man gud ng group chat, di ba? So mas dako ang tabang kay sa GC naga-posting mi didto. Eh kung i-post na mo sa wall tanan-tanan ni kapoy jud siya kaayo.
Dakong tabang alang kang Bildad ang maong estilo sa pagpamaligya. Gawas niini sa uban pang reseller nga nakatabang kaniya aron nga maka-income pinaagi online.
O labi na sa mga nanay, oy, biskan na mga teacher, police, na may mga reseller na mga yana, naga part-time pud sila ba. Pero mas dako gyud tabang sa mga kanang naa lang gud sa home base, sa balay lang siya. And then naa pod may mga reseller pod na wala sila pangkapital, ang ginabuhat nila, gabuhat sila og GC, gapost sila, and then gapadala sila customer diri.
Matod ni Sharon Faith Medicilo, Business Development Division Specialist sa Department of Trade and Industry Gensan. Sa karon anaa sa 12,000 ang mga micro, small, medium enterprises. Asa halos kanila ang nag-a-adapt na sa digitalization.
Pinaka-basic ang adoption of kaning mobile phones, the use of emails, and then later the onboarding on e-commerce platforms sa marketing, also sa advertising. So medyo majority na sa atoang mga MSME sa GenSan are adopting digitalization, no? Except for those areas na medyo layo sa city ba kasi they are really limited on like sa ilang mga signals, so mga ano.
Usa kini sa ilang programa karon aron matabangan ang mga nahisgutan aron mapalambo ang ilang income. Gani sa ilang assessment, epektibo usab kini.
Only ang iyang effect ang ingon nato, no, kundi it's a must naman gid for our MSMEs, no, to go digitalized because through these mga digital platforms nato, mga marketing platforms, they are inclined og mas dali sila maka-market sa ilang products and even the transactions on payments, very convenient na gud sa ilang part.
Nasayran nga bag-uhay lang sab. Usa kini sa ginaduso karon ni DTI Secretary Cristina Roque ang digitalization sa mga nahisgutan. Gumikan usa sila sa adunay mahinungdanong kontribusyon sa pagtubo ug paglambo sa ekonomiya. Asa gatuo ang maong opisyal nga usa sab sila sa punuan sa mga kahanas sa pagnegosyo, kabag-uhan nga nakatampo sa pagmugna og mga trabaho alang sa katawhan.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.